So ayan na, nakapunta na po kami dito kay Dayan. Ayan na Tita Cora, Tito Ernesto, shout out po sa inyong lahat. At kami ay ni Sagap ay pupunta po kay Dayan ngayon. Maraming maraming salamat po Tita Cora, Tito Ernesto sa padala kay Dayan. Ayan si nanay oh.
Yan po, good morning po.
Sagap.
Good morning mga kalingap, mga
Ayan. Ayan. Nakakalakad na si Dayan.
Dito tayo kay Dayan. Kumusta natin si Dayan?
Ayan. Kakalakad na pala si Dayan ano.
Ayan po si Dayan.
Sige na po, okay lang po.
Ay, nakakatayo na si Dayan, no? Straight na.
Nakakalakad na.
Ay, nakakagulat.
Hindi na nagagamit ng wheelchair.
Ano na, tuwid na siya, oh. Tignan niyo naman po mga kalingap po. Yan si Dayan, oh. Saka mahaba na yung buhok ni Dayan.
<laughs>
Magaling ka na baga. Eh, gayahin mo na.
Itong kaibahan mo, Sir Igde.
Alin, si J. Brad? Ay, wala. Wala si J. Brad. Si PANGYAW yung kasama ko.
Oh, yan.
Yan, oh. Yan, si Pangyaw.
Shout out po Tita Cora, Tito Ernesto.
So, yan. Nay, kaya pumunta kami dito kasi ano, medyo na-busy tayo at ano, meron tayong inasikaso, may burol kami noong nakaraan. So, meron po kami ditong pinapadala po ni Tita Cora, from Tita Cora, Tito Clem.
Yung.
Naalala niyo pa ba si Tita Cora?
Oh, yung
Wara, wara.
Wara.
Wala, si Tita Cora? Saka si Tito Clem? Yan. Meron po ditong galing pong Australian package. Yan.
Yung pinadala ni Tita Cora yung Tito Ernesto.
Yan, Tito Clem. Kunan mo na, kunan mo na.
Ayan, kunan na.
Ano, Dayan?
Ayan, Buksan mo, buksan mo, Dayan.
Buksan mo. Buksan mo, Dayan.
Huwag ka na maya.
Huwag ka na maya, buksan mo. Dito ka na, ayan. Oh, ayan. Dito sa loob. Oh, yung mga bata, grabe, oh.
Grabe, grabe yung improvement ni Dayan, ano. Nakalakad na si Dayan.
Si Dayan. Tignan mo, Dayan.
Mga baro ko.
Ayun, yung bahay ni Dayan, oh.
Oh, tignan mo. Oh, kunin mo isa-isa mo, Nay.
Isa-isa. Ikaw na, mama.
Tignan mo, tignan natin kung ano laman.
Ayun, oh, mga pinadala.
Galing yan kay Tita Cora.
Nahihiya Wow!
Chinelas ka, oh, yan, oh.
Chinilas pala.
Salamat. Wow.
Ayan oh, may bag pa.
Wow, wait ko yan.
Wow.
Pagsimba-simba, mama.
Pangsimba.
Wow, may pangsimba si Dayan, ano. Kay Tita Cora.
Yan, may mga damit pa. Yan, sa ano pa, sa January pa, babalik.
Oh, babalik na naman.
Oh, bibisita man din si Tita Cora, mabisita dito.
Wow,
Salamat, kuya. Wow, wow, mga bado.
Hindi.
Cute, baga mama.
Oh,
Gusto ini sa kuya. Oh.
galing oh, napakasaya ni ano.
Wow, pambabae.
Napakasaya ni Dayan.
Yan, sa'yo mo yan na yun.
Wow.
Oh, kitang-kita naman ang saya sa mukha ni ano
Wow.
Okay lang.
ni Dayan.
Bago ko man ini kuya.
Wow.
Una ko dahil nakamama iri-iri.
Matigdi pa, siyempre, mabisi lang tayo.
Wow, may kuya mama, gusto ini mama oh.
Wow,
Yeah.
Ayan.
napapasaya si ano.
Pang baby.
Pang baby. <laughs>
Baby, baby ka pa, baby.
Ayan, buksan mo yung bag, baka may laman kung anong laman dyan.
Ayun oh, may chinilas pala oh.
Ala, tignan, tignan, tignan ko kung ano-ano ang laman.
Ayan, tignan natin yung kung anong laman.
Tignan natin. Oh, wala pa.
Ay, wow, ano yan?
Ano yan?
Ayun, may iba dakitan kita kuya.
Ay,
Wow, may lipstick.
Wow!
wow!
Ay.
Wow, ano yan?
Pang chichiria.
Hindi yan chicheria, chocolate yan.
Chocolate yan.
Chocolate yan, eh.
Ini ni anong apod kan kuya?
Lipstick.
Lipstick. May pang lipstick ka na.
Naraot po oh.
Mama, dagitan kita kalkaw mga aki.
Naraot po ang ano.
Ayan.
Antida, naraot ang pintuan.
Ah! Naroon
Ayan oh.
Nindo?
Napakasaya.
Paano si ano? Si Untag?
Wow, may piso.
Ay, piso.
Oh, piso galing pang ano.
Ano yan? Tignan mo nga, tignan mo nga.
Sing.
Galing pang Australia oh.
Australian dollar mga.
Yeah. Lucky charm mo yan, lucky charm.
Tano.
Ayan. Ayan po, salamat po kay Tita Cora, Tito Clem.
Cute man baga kuya, cute.
Eh, chinilas, sukat-sukat mo yung chinilas.
Ay, madagitan po kita.
Sunod naman po magbibigay dito si HK.
Wow, napaka...
<laughs> Yan, yung taga Hong Kong.
Akala ko, sabi niya, Mama, hindi, ano, dahil na ako nagbabalik niya.
Oh, balik pa kami.
Ako mabalik pa yan, Le.
Wow.
Magdasal ka lang.
Salamat kuya sa kunay
Magdasal ka lang.
<laughs>
ni cute.
Wow!
Lagi lang magdarasal, ano?
Oh.
Magdadasal, magpipray kay Jesus.
Sabi ko, magdasal ka lang, dumating si Sir.
Para...
Dahil si mama man po na ako ay ka.
<laughs>
<laughs> May eskwela ka na, Dayan?
Mais
Dahil
Ay, nag-eskwela na po yan.
nag-eskwela na yung grade elementary.
tumba-tumba man baga.
Oh, yung magklase magrara si Dayan, ano?
Ah, grade 11. Para may
Oo.
Wala ako sir gastuhan.
pang ano pa.
Para ano, alalayan mo na lang pasiring sa eskwelahan.
Te, ang pamasahe mi naman, sir.
May aran naman diging ano, sa Mangiring Elementary.
Diyan.
Sain?
Saan mo?
Diyan sa Balyong Salog baga may elementary baga dyan.
Ano daw ang apod ka ini?
Ah, lipstick.
Elementary na nga ni ang tapos ng elementary.
Ah, high school na.
<laughs> Iyo
Ay, ano mo na lang
Ah, ito.
dapat.
sa ano, sa ALS.
Ay, duman.
Minsan, ano, lipstick.
Ayo, barangay lang. Sa ALS. Pag Biyernes man lang ang klase kaya.
Iyo.
Pag ano, college na tulos si Dayan kaya pag ano, pag ALS.
Grabe, ano? Oh.
Laktaw yung college tulos.
O di man ako nag-intra kuya.
Mag-aals ka na lang, ano, mag-aals ka na lang, Dayan.
Ayo, anong gusto mong kung ano pag
<clears throat>
Si Jace.
college mo?
Jace, Mary Jace, dali, may cake.
Maano ka man?
Teacher o doktor?
Ano gusto? Teacher? Nurse?
Tudas ka mo!
Nurse? Anong gusto mo maging?
Maski marahay na po ako.
Ah, yan lang pala yan.
Ah, yun ano.
Oh.
Marahay, abang bakong bakong tumba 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 tumba
Bel.
Ah,
Ah, yung
tumba po.
natutumba-tumba ka.
natutumba-tumba.
Opo. Nagkukunag lang ko pigsugo ni mama ko nagdema ako di
Sir naman.
Baby.
nakakatabang nakakarog. Twing!
Ay, may action pa.
<laughs> Ayan lang po si Dayan, oh.
<laughs> May napakasigla na ni Dayan. Ano, nung una natin
Makasigla na, tapos masiyahin si Dayan.
dalaw dito,
Oo, yung una nyo ditong punta.
naka ano pa, nakaupo pa si Dayan, hindi pa
Mm. Nakaupo. Ay, yung unang punta dito ni Sir B, talaga.
hindi pa talaga yung ano.
Yan, thank you kay Kalampitos at
<clears throat>
May cake po, may cake.
sa kanya po tinanggap po yung package at pinabot sa atin ni Kalampitos, galing po kay Tita Cora, Tito Klim.
Ayan o.
So kami po nagdala nila Pangyaw. Ayan po si Pangyaw, oh. Yan.
Shoutout po Kalampitos TV.
Yan, Kalampitos.
Yan, saka Tita Cora, Tito Ernesto, salamat po.
Thank you kay Tita Cora, Tito Klim, at soon, babalik pa tayo dito sa mga susunod na araw.
Thank you po.
Kulay.
Ang kaldero.
<laughs>
<laughs> Anong ulam mo? Uy, bagong saing ano.
Dito.
Oh, ayan.
Ayan.
Ay, wow.
Wow.
May pangsimba ka na, Dayan.
Pangsimba na.
Nagsimba yang kanina.
Ah, nagsimba ka na kanina po.
Hindi ka po nagtinda. Ayun pala linggo ngayon, ano.
Linggo.
Oh, yung pagtinda me, ning ano to,
Oh. Ano, kamusta yung pagtinda mo?
mabuti nga naubos yung ano, batak.
Ah, maganda, maganda.
Kay mama.
Eh, ito ang nagtinda.
Tigong.
Ano?
Ay, nagtinda ka, Dayan?
Marunong ka na magtinda?
Pagkatapos, yung pagkatapos pagtinda, inatake.
Nagtinda ka?
Chwing.
Ah,
Ah, <laughs> ayan po si Dayan, kahit ano, nagtitinda pa rin.
Oh, karog kay po.
nagtatambling pa pala si Dayan.
Dewan kuya, di ako dyan po kayo talaga man. Hindi ako makano po.
Nagtatamling pa yan.
Sabi.
Nasusupog man ako po. Kung magtutumba-tumba po ako dyan.
Oo.
Ang sini.
Dayan, mararahay yan, mararahay.
Oo. Manalig lang, manalig.
Mararahayan.
Manalig lang.
Ayan.
Dikit-dikit nakaka-recover na po baga.
Oo.
Oo.
Bako na pong araw katumbagan dati.
Layason.
Ah, naglayas.
Alayasan na si Dayan.
Layason yan si Dayan.
Oo.
Ayan, sa tagal ng panahon, almost ilang taon yun na yan, naglalakad ng tayo, ano, nakaupo, ilang taon yun?
Mga isang taon.
Mga ilang,
Ay, isang taon.
1 year, naglalakad na nakaupo.
Oo. Oo. Sinagaan ko yan, nakababa.
Di ba, ano mo yan, pasan-pasan mo yun dati?
Ah.
Oo.
Pasan-pasan ni nanay dati.
Pasan ko yun. Ngayon, tingnan mo.
Baka ikaw na niya pasanin niya niya ay.
Ah, hindi.
<laughs> Uy, ikaw na ang papasanin ni Dayan. <laughs>
Oo. Hindi.
So ano pong gusto niyo sabihin kay sa mga nagsusuporta sa inyo, gaya ng taga
Oo.
Yan.
Milaor, ni
Oo.
Yan.
HK, saka ni Tita Cora, saka ni Tito Klim.
Takura yan.
Oo.
Ang gusto mong sabihin ay kay Tita Cora?
Ano? Sana ko dito na.
Kahit saan po.
Kahit sana. Ano gusto niyo sabihin?
Ah, Tita Cora, salamat po sa lahat-lahat na binigay mo sa akin. Sana di ka mamasawang kabibigay sa katulad namin. Salamat po, salamat.
Maraming nagmamahal kay Dayan, ano?
Yan o.
Oo.
Yung si HK, anong gusto mo sabihin kay HK yung nagbigay ng damit din?
Ah, salamat.
Sir Iske, salamat po sa tulong mo sa amin.
Tapos yung taga Milaor, yung nagbigay sa'yo, yung taga Milaor.
Salamat. Salamat.
Nagbigay na yung nagtinda.
Di ko yung kilala.
Ayan.
Ah, salamat man kung sino man yun.
Hindi sila nagpakilala.
Salamat. Salamat.
Marami pang blessing na darating sa inyo ano. Ngayon na December, oh, may regalo pa kami kay Dayan ngayong December.
Salamat. Oo.
Ay, wow.
<laughs>
Sana ang nagbibigay sa amin hindi masawang kabibigay.
Hindi po kami magsasawa na pangako po yan ay.
Mm.
Kahit po tayo naghihirap na pero hindi po kami nagsasawang magbigay. Yan sabi baga ni Jesus Christ. Wala naman baga sinabi kahit sa Biblia na
Ang tagal ninyo, Sir. Ano? Isang taon?
Dalaga na si Deno, no?
Bako ba man po? Hindi ako dyan kaintra po.
<laughs>
Kainra ka na.
Tumba-tumba po.
Tumba, tumba, tumba pa.
tumba-tumba. Ayan.
Pasaway kaya si Dayan?
Wala si J. Brad ano, hindi natin kasama si J. Brad.
Oo. Kung nandito yon, oh, ano naman si Dayan?
Ah, yung ano, yung J. Brad, yung kulit.
Oo.
Okay, kukulitin na naman J. Brad.
Kulitin naman yan.
<laughs> Yung isa kong kasama makulit baga yun. <laughs> Si J. Brad kulit. Ayan. Tita Cora, thank you po, Tito Clay, sa lahat pong nang hindi po nagpakilala. Tita, baka abutan po kami kidlat.
About ano, kidlat. Nagkikirikidlat po.
<laughs> Kikirikidlat. <laughs>
<laughs>
Ayan.
Ayan, salamat po.
Gabi na pati kayo, sir,
Salamat po na.
Oh,
pumunta.
Ano na, anong oras na?
4.
Oh, mag-alas 5 na.
Oh, ayan, oh, mag-alas 5 na po.
Ayan, Nay, salamat pong maray.
Salamat po.
Thank you po sa pagpatuloy dito sa munting tahanan. At babalik pa po kami dito.
Salamat, sir, sa lahat-lahat ng
Salamat, Kuya Yang.
Salamat.
tulong mo sa amin.
Maraming maraming salamat.
Walang problema po yan.
Salamat, salamat.
You're welcome.
Magpipiso ba?
Walang ano man.
<laughs>
Salamat.
Sige na po kami.
Sige, salamat sa lahat-lahat.
Salamat. Salamat po.
Salamat, salamat.
Yan po, thank you po sa lahat ng mga viewers po natin dito. Ayan, especially sa pamilya ni Dayan.
Ayan.
At magaling na magaling na po si Dayan. Ito na po ang itsura ni Dayan ngayon.
Nakakalakad na si Deno.
Hindi na po katulad ng dati.